Ayan, na binubuo na po natin yung makina na in-overhaul po natin na kama na 10 horsepower. Yan po, inuna natin kinabit yung sigunyal. Ayan, sa mga gusto matuto, katulad ko rin dati, hindi naman ako dati marunong, ano, na experience lang. O yan po, at medyo matigas kaya konting pukpok lang. Ayan, pagkatapos naipasok yung sigunyal, na konting buga ng hangin para malinis naman, no? Laglagan ng dumi. Ayan, kinakabit po natin yung lock ng side bearing. Kabit ko po dyan yung lock ng side bearing niya para hindi lumabas. Ayan, higpitan nyo po ng mabuti yung pagkakaano niyan para sa loob kasi yan, kailangan hindi siya matanggal. At hindi naman masyadong ano, baka malustrid naman, kaya tama-tama lang. Ayan, pagkatapos nun, kabit ko po yung balancer. Ayan,
May mute? Lagyan lang ng tugtog. Ha? Yeah. Ang kailangan lang doon,
yan, may marking po yan, no? So yan, nakalimutan ko kanina na ano, yan. May marking yan, kailangan magtapat doon sa kanyang sigunyal gear.
Tapos noon, kabit nyo po yung toser ng
Kaya wala.
push rod. Sa ilalim po yan dinadaan.
Pagod.
At ang sekreto po dyan para hindi siya mahulog kasi pataas, lagyan nyo po ng grasa.
Na, <laughs> maglaba mo, pag uwi mo, maglaba ka pa, kapag ka na.
Yan, para didikit siya ng kaunti at
Hindi ka gasto sa sabon.
hindi po mahuhulog pag ginabit nyo po yung camshaft gear.
Kala pag puti, ibabad mo pa. Isang piraso lang.
Yan, may timing din po yan, may marking po yan.
Kailangan mo kasi sa washer.
Kaya itapat nyo lang naman po yan. Pag nagtapat-tapat yung sa
Tapos kada lagay, dalawang
gear ng counter shaft niya at ganoon din po sa camshaft. Sakto po yan, hindi po yan kayo mamumroblema pag nagpandar.
naman kami siya naman kami
Yan po, pagka naikabit nyo na po yung lahat sa loob, punta na po tayo sa piston.
kapangin like 70
Yan na po yung piston niya.
kilo.
So yung ring, may mga ano po yan, ano. Siguro gagawa ko ng video dyan na pag-symbol ng ring. Pero yan, may pinakita ko ng kaunti. May mga yung ring gap niya kailangan huwag magsakto sa may sentro ng kanyang connecting rod bearing. Yan, huwag lang itapat sa may piston pin bearing. Piston pin pala yung ring gap. So, pero gagawa tayo ng video niyan para hindi haba kasi. Ayan, lagyan nyo ng langis para smooth ng pagpasok niya sa liner, para hindi naman niya gasgasin yung liner. Yan, siguraduhin nyo lang po na hindi umikot yung pagkakasit up nyo ng piston ring. <clears throat> Ayan po, gumawa ko ng DIY na pang-clip dyan kasi wala tayong tools na pang-clip. Ayan, ganun lang. Yun.
Wala po kasi tayong taga-video kaya yun lang talaga, hindi natin mailapit. Kaya sana masundan nyo.
Hindi si Papa.
Yan, pagkatapos nyo pa na ikabit yung piston, so itulak nyo po yan pailalim para maikabit nyo po yung kanyang connecting rod clip o ano bang tawag dyan, yung housing ng connecting rod bearing. Yan. Abay, pinahiga ko siya para mas madali kong higpitan.
Mga practice na sumbaga. La.
Ayan, pagkatapos po niyan, nahigpitan nyo na yung connecting sa may connecting rod. Kabit nyo na yung gasket. At ayan na, takip na po. Kabit nyo na yung takip niya. Mas maganda po nakapahiga
Ah, kasi si Lord.
para mas madali mag-shoot yung kanyang bearing. Kasi may mga bearing po yan sa side, sa may cover niya.
Puro pa maghapon lang.
Kaya kung medyo mas madali po siya. Yun. Simple lang po yan ipasok. Ayan. Pagkatapos nyo ilagay yung takip, ayun, lagay nyo na yung mga bolt.
Then, mama.
Yan, tapos higpitan nyo na rin. At kailangan po dyan, tama lang po yung higpit niyan. No, kasi kung sobra naman, malambot po kasi ang alloy. Madali masira yung thread sa ilalim, sa may body niya. Saktong higpit lang po ang kailangan dyan.
Ko rin yung helper ko, yan o.
<laughs> Oh guys,
Yan yung mga fans natin, o yan o.
Ayan, dumating na yung aking mga ano, yung aking
diretso naman ang pagbubuo ng pawikan. <laughs> Wala pa nakabili si Pastor Abria.
Ito Brad, pang YouTube na talaga to.
isang mekaniko.
Hindi na ito sa ano, sa Facebook, sa YouTube na to ipopost.
Yung maalala niyo, may reels po ako niyan. Siya po yung taga-video ko eh. Yung aking kaibigan,
Maganda sana yung nakaraan yung mga luma-luma ni ano ba?
Christopher Roldan.
Di ano, ni kay Jeffrey.
Brad, mapapanood mo ito, Brad.
Yung parang kay Kapan pa, patako na.
Yung video natin.
Buhay pa. <laughs>
Yan, di ka kasi dumating ng maaga eh. Kaya wala akong taga-video. Yan po. Pasok na natin yung cylinder head. Ayan.
Kaya kasi tubigan niya. Hindi ko
Tapos niyan, siyempre higpitan na po.
Anong tubig ulan?
Mga bolt.
Oo. Sabi na rin.
May bolt po yan sa gitna para sa
Hindi na ako na ano.
kanyang ano, rocker arm. Ayan. Tapos na natin yung cylinder head niya na ikabit. So punta na tayo sa kanyang tawag ito. Ayan, flywheel, no? Yung kanyang flywheel. Kabit na natin. May ano po yan kanina, tinuro ko, mayroon po yung kunya.
Masakit yan ba?
Kaya may sakto nyo po yan para sigurado kayo na hindi siya iikot. Kasi pag konting ano lang po yan, masisira sa puwersa ng makina. Kaya eksakto talaga siya. <clears throat> Yan, lagay ko na rin yung takip niya. Luma na po yan, makina ko na yan. Matagal na po yan. 7 years na ata yan.
Kaya sayang pa rin naman, kaya pwede pang magamit at wala pa tayo pambili ng bago. Kaya advantage po yung marunong tayong maggawa, mag-ayos. Kahit sa sarili, pansarili lang po natin, malaking tulong. Hindi na tayo kinakailangan maghanap ng mekaniko. Yan. May apat na bolt po yan yung cover niyan. Yan. Diyan sa may ano yan. Yan yung nilalagyan ng lubid pag hinihila siya, pinapaandar. Tinanggal ko na yung yoyo niyan kasi madali masira din yun. Hindi naman tumatagal. Kaya direkta na talaga yung lubid na nilalagay namin dyan at pulupot mo lang yan, hilahin mo, andar na yan. Ayan, pagkatapos na simbol, nalagyan ng oil, di ko na po naipakita. So nilagay ko na sa plataforma at subok na na ipaandar. Yun. Umandar po. Minsan lang, one click lang. So, okay naman, maganda naman yung ano, normal naman yung usok niya, hindi naman mausok. Ayan po, at nag-aantay na po kasi yung magpapa-operasyon niyan, magpapapagong, kaya kailangan talaga maano kagad. I-align namin sa pagong at kinabukasan gagamitin na yan siya. Ayan, inalay na po namin sa pagong. Yan si Rene Boy. Yung aking mga masipag. Isa sa mga masipag na operator ng aking pagong. Yan. Aking pagong na yan, luma din po yan. Repair-repair ko lang. <laughs> Kaya sabi ko nga, advantage talaga yung marunong ka. Kahit papaano. Yan yung aking kapatid din na isa. Dalawang pagong po kasi yan. Ay, yung isa, kapatid ko yung humahawak. Ayan, sa kanya. Yan na po. Nasa operation, ano na talaga. Nandyan na siya. Medyo madamo nga yung kanilang papagungin. Pero, ano talaga. So, subok na. Titignan na kung makakaya ba ng ano. Makakaya ba siyang Magpatakbo ng pagong kasi medyo may kalumaan na rin. Ayan na, nag-operasyon na po. So maganda naman. At kahit medyo madamo, ayun, doon na yung si Rene Boy, papunta na rin sa kanyang isang pagong na gagamitin. Ayan po. So sana po may natutunan kayo na kahit kaunti ano kung paano mag-overhaul, mag-assemble ng makina na air cool. Ayan po, pare-pareho lang naman yan, D10, D12, at may 18 kabalyos pa po yan. So yan, yung kinunan ko na rin ng video yung lugar namin yan. Ang dami pang hindi pa nakatanim. Ayan. Ang ganda ng bundok namin dito sa Samariñana. Ayan, ang ganda ng paligid. Yan po, ang makina natin. Inobserbahan ko po yan nung mas tumagal na wala na talagang usok kasi bago pa lang. Mga oil pa na kaunti na stock yan sa piston nung nilagay. Kaya medyo may usok pa na kaunti pero nung tumagal na wala na talaga. Normal, napakaganda na nung hatak ng makina. Yan po. Okay, maraming salamat po sa inyong panunood sa aking video at sana makatulong din po sa inyo. No, kapag may mga gamit kayo, kaya nyong gawin, kaya nyong ayusin, ano po, at makatulong sa hanap buhay nyo yan. Ay, salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoon.